Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At welcome din kayo dito sa ating Roofdeck gardening na unti-unti nang gumaganda. Ayan, papakita ko sa inyo later kung ano talaga ang uh, kinahinatnan, kung ano yung mga pinag ang resulta ng pinagkaabalahan ko rito. Pero bago yun, bago ko magpatuloy, ay gusto ko muna nga i-shout out at uh, magpasalamat sa mga kaibigan, sa mga subscribers na laging nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. Nag-grow ang aking channel dahil sa inyo. At uh, sana ay meron kayong natututunan kahit paunti-unti dito sa ating mga video. Ngayon po sa umagang ito ay uh, gusto kong uh, share sa inyo itong aking uh, isang naging problema sa aking pagtatanim na sana'y meron kayong matutunan. Ah, papakita ko sa inyo ito. Ayan, nakita nyo ba yung mga napakalagong mga halaman na yan? Yan, hindi po yan halaman, kundi yan ay mga <laughs> damo na sumira, ah, bumigo sa aking mga pangarap na makapag-ani ng maraming pechay dahil ito po mga damo na ito, sinamahan pa ng sangkatutak na uhod, ay uh, sinira at inagaw ang mga sustansya na papupunta sa aking mga pechay, kaya ako po'y nabigo. Kaya ito, uh, ngayon samahan nyo ako dahil tatanggalin ko itong mga damong ito para mas uh, matuto pa. Kung kailangan mas gandaan ko pa para mas uh, sa susunod, mas aani ako ng maganda sa aking mga pananim. So samahan nyo po ako. Let's go, let's go! Eto na ako ngayon at huhusgahan ko na itong mga pasaway na damong ito. Hoop!
Two.
Uy, <laughs> ayan. Ako po'y pinagtatawa na ng aking camera woman. Okay, ngayon ay uh, papakita ko sa inyo ang magic kung gaano ako kabilis magbunot ng mga damo. Kaya panoorin nyo mabuti. Eto na ako ngayon at natapos na ako ng pagbubunot ng damo. Nakita nyo yung magic kung gaano ako kabilis magbunot ng damo. Eto, tingnan nyo, panoorin nyo. Malinis na. <laughs> Ayan. So ngayon po, itong lupa na to ay nakakatuwa dahil uh, nakita ko habang nagbubunot ako ng damo, napakaraming mga bulate. Ibig sabihin, ito ay uh, mayaman sa vermicast, kaya napakalusog nitong lupa na ito. Ngayon, ito po, anong gagawin ko sa mga damo na binunot ko rito? Ayan, abangan nyo sa ating susunod na video dahil uh, hindi ko tatapusin itong video na to dahil uh, maiinip kayo, hindi nyo mapapanood, sayang. Ganun din, ano ang gagawin ko sa lupang ito para hindi na muling uh, balikan ng damo? Panoorin nyo din sa ating <laughs> susunod na vlog dahil uh, pag ito ginawa ko ngayon, naku, maiinip kayo. Ayun po. So ano naging lesson natin uh, sa video na ito? Ayun po. So Pag-aralan mo maging mabilis magbunot ng damo. Okay, natuto ako magtiyaga sa kakabunot ng damo. Okay, ano pa? Ah, alam nyo, eto yung lesson ko rito. Napakaraming uod na sumisira sa mga pananim. Ah, napakaraming damo. Ang lesson kasi hindi ko siya nilagyan ng mulching at hindi ko rin siya inisprayan yung mga uod. Hindi ko siya inagapan sa mga uod kaya dumami, kaya nasira ang aking pananim. Yun po yung lesson sa video na to. Kaya next time ay, ay uh, muli kong i-share sa inyo kung anong mga dapat na natin gawin para maiwasan na natin ang mga salot at uh, maging ma maganda na ang pagtubo at masagana ang uh, pagtubo ng ating mga pananim. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan po na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At uh, don't, siyempre, don't forget yung uh, notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ay muli po, maraming maraming salamat sa mga nanood ng aking mga video. Thank you very much talaga. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay kayo lahat. God bless you all. Bye!